twenty percent off na voucher hanggang four thousand pesos para sa mga panalong gaming phones ngayon. Check mo to. Poco X seven Pro pwede na lang makuha for less than fourteen thousand pesos pag promo at sa presyong yan, one point three million ang two two benchmark score na, so malakas na chipset din. Very smooth sa mga less demanding games at makakakuha ka ng one twenty F P S on average. Palag din naman sa mabibigat na titles, kailangan lang babaan ng konti yung graphics para mas stable. Poco F seven Ultra naman kung gusto mong makuha yung performance ng latest flagship chipset ng Qualcomm ngayon sa mas mababang presyo, Snapdragon eight Elite for less than thirty-five K na lang at kaya din talagang makipagsabayan yan sa performance ng mga fifty or more than seventy thousand pesos na phones. Red Magic ten Pro naman kung talagang gusto mo ng high-end gaming phone, pricey but mas mura pa rin kumpara sa R O G Phone nine Pro. Sa less than ten K na budget, check mo ang Tecno Spark thirty Pro. Helio G one hundred chipset lang to, so mga magagaan na games lang ang recommended, but panalo yung specs dahil usually nasa seven K na lang, tapos one hundred twenty hertz AMOLED na rin, eight gigs na RAM, two five six gigs na storage, sobrang hirap talunin sa seven K na presyo. Infinix Note fifty Pro Plus five G maganda rin kasi may bypass charging na, one point four million ang two two benchmark score, one hundred forty-four hertz AMOLED na rin, twelve gigs na RAM at two five six gigs na storage, mabilis yung parehong wired at wireless charging. Kailangan nga lang talaga ng phone cooler dahil nagiinit sa mga graphic intensive games at fifteen nine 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 naman yung promo price nito. Isa pang nagmura ngayon ang Poco F six Pro, probably the best under twenty K kung usapang performance kasi malakas pa rin hanggang ngayon ang Snapdragon eight Gen two. Premium build na rin yan with glass back and metal frames, one hundred twenty hertz AMOLED na rin with W Quad H D Plus resolution, dating twenty-seven K tapos pwede na lang makuha ngayon for less than nineteen thousand pesos. Tablet naman for casual gaming, pwede na ang Xiaomi Pad seven, one point three million ang two two score din yan. And sa testing ko, mas maganda rin yung thermals kumpara sa Xiaomi Pad seven Pro. Sa flagship level performance na tablet naman, andyan ang Lenovo Legion Y seven hundred twenty twenty-five at yung Red Magic Nova na parehong goods at dedepende na lang sa size na gusto mo. Also, may YouTube shopping na nga rin pala ngayon, so check nyo na lang din yung bag icon dyan sa lower left ng screen. Again, may up to four thousand pesos na voucher kapag kinlik nyo yan. Partnership yan ng YouTube at Shopee. At hindi pa nga pala yan yung voucher na ginamit ko sa mga presyong pinakita ko sa inyo kanina. So makukuha nyo talaga to ng mas mababa pa.